Saan kayo pupunta? SM? Oh, SM gala ang mag-ina, oh. Ang family bonding nila, SM, oh. Sige na. Pasok po tayo sa SM Calamba. Ayan. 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 Hello, hello. Ayan, hi ka muna, hi. Ayan. Hi. Happy? Future Rider, oh. Woo! <laughs> Future Rider ka. Dapang-dapa eh. Ano? Okay na, bilis. Eh, palo, palo. SM pa more. Be, di, saan tayo? Ano, kulang pa yung alaga mo? Gawa pa. Kulang pa ba? Ano na? Ala, gabi na. 6:45. Gutom na siya. Tara, magtangyop na lang tayo. Only rice. Only on. Ang tangyop. Doon sa pinunta natin tangyop Korean barbecue. Sarap yun. Uy, Edward, matignan mo. Ayan, second time kakain sa Korean pork barbecue. Let's eat.
Second time, second time.
Ano yung first time? Buntis pa.
First time wala pa ito.
Buntis pa ako na ngayon, second time lumabas na.
So,
tignan natin yung service nila rito. Dito yan sa may Calamba. Calamba to? Calamba lang naman. Yung una kasi sa Calamba, sa San Pablo eh. Tignan natin dito yung branch nila. So, magluluto tayo. Wala kasi tayong ano eh, power bank. Kaya update ko mamaya. Bye-bye.
Hey, this is the second time to eat here Unlimited Korean Barbecue. The first in Calauan, and the second here in Halang. So, pagluluto na naman tayo ng iyong mama. Mama, how do you feel? How do you feel? Wala pa. Hindi pa siya kumukulo. Pero siya, yes, pwede na yan. Yeah. Naninibago naman siya. Kasi iba kasi yung lutuan eh. Yung napunta namin, iba rin yung lutuan. Then now, iba rin yung lutuan. So, yeah. Here. Parang napansin ko dun sa kabila, maraming, ano, maraming, yeah, good evening. That's the second time to eat here in Unlimited Korean Barbecue. So, my wife will cooking this meat. So, how do you feel?
Time check.
Time Check it's, yeah.
Kasi 1 hour lang daw tayo dito, guys.
Okay, may time limit pala dito, unlike dun sa kinainan namin na ano, umabot kami 2 hours kasi order pa kami ng order. As in talagang naubos namin lahat ng order, and then additional pa kami ng additional. So here, kailangan time limit. Hindi natin, we are hoping that the limit is perfect and matapos namin ang time until the end, until the finish our pagkain. So yan. Yung baby namin, kain ng kain. So, nagugutom na kanina pa yan, oh. Oh, isa pa ito. Nagugutom na rin. <laughs> Iyak na, lalo. Na, ayos ka lang? Ha? Ayos ka lang? Oh, anong pakiramdam mo?
Pakiramdam
Okay.
Ay, masaya. Parang ako nagluluto dito.
So, okay, ba't niya sabi, oh?
Pagluluto ko ng aking pamilya na.
That's the second time, and then, yeah, like the first time. Kasi magkaiba yung lutuan nila, kaya parang first time ang dating. So, yan. So, that's,
Guys, so nandito po tayo ngayon sa Korean barbecue, unlimited Korean barbecue grill sa Halang, Calamba Halang. So second time na dito kami kakain kasi pamilya ko. Nung first time ko is buntis pa ako. Unlimited yun ah. Kaya lumaki si baby paglabas ko, hirap na hirap. So ngayon ay nakalabas na si baby ko. Ayan na nga siya. Hello, Ian, kuya. And alam niyo ba guys, nung una talaga, mangyan kami dito. So ito second time na. Iba-iba talaga. Sa ibang branch lang kami kumain, pero ganun pa rin.
nilagyan pa niyan.
Ayan, luto-luto para sa pamilya. Hindi lang sa bahay pagluluto, syempre sa labasan din.
Ano, baka ikan tayo ng jam-jam dito, hindi pa maluto yan. Hindi ba palakatan yan?
Lahat ko na. Pwede.
Wala ko, no? Para maluto na agad.
Gutom na gutom na yung mister ko ba? Gusto nang kumain. Sarap ng kain ng baby love ko ah. Ang spicy rin pala ng amoy nito. Cooking-cooking na naman ang ating girl. Iyan, upo pa rin si Ian. Korean barbecue grill, unlimited. Oh. Kaya naman sulit ang bayad. Mag-effort ka nga lang magluto. <laughs> Luto-lutuan. Kain mo yung anak mo, hoy, Ian. Dito ka. Only all to. Pork, rice, mga ano. Aray ko, anong tawag yan?
Nak, na? Gutom na?
Parang di gutom siya. Kanina doon sa Quezon, gutom na gutom. Ha? Halika na po. Gusto niya daw yung pork. So magluto ng kuya natin. Pag napaso yan, ititigil yan. Sige, pasuin mo. Be, sa Army Navy ba talaga? Ba't nauwi dito? Ang baby namin, oh. Aba, nakikisama. Makakakain tayo ng sabay, ah. Yan.